Hi guys! So ayan, kaka-half bath ko lang. Kung may makita nyo guys, ano, katanong kasi dun sa, ano, sa email kung bakit may walis tambo. Yung walis tambo na yan guys, ah, parang sinabi sa amin mismo nung kilala na ano dito, healer, mga artista yung mga client nun. Pero di ko sasabihin muna, unless kung magtatanong kayo. And ayan, kasi dun ko, bata pa lang kami, pag once na ano kami, dun kami dinadala ng nanay namin, yung mga lola namin, tapos yung tita ko siya yung gumagamot before. And then hanggang sa mga anak-anakan namin siya. Ayan, sabi maglagay daw nito, lalo pag once na may bata. Kasi para iwas sa mga, ano, paglalaruan or hindi natin nakikita, di ba? Ayun, lamang masama kung maniwala tayo. Okay, so kakatapos ko lang mag-half bath ay, guys. Ayan. Oh, ah, nag-iinat ka na naman. So, um, so sa gabi guys, sa gabi na ako naglo-lotion. Ayan, so sa gabi ako naglo-lotion after ko maligo. Ito yung nilo-lotion ko guys, sa gabi na ako naglo-lotion after ko maligo. So ngayon, dahil umaga pa, baka maglagkit, hindi muna ako maglo-lotion. So ayan guys, balikan ko kayo later guys.